Good afternoon, guys. Biyahe tayo. Lumalaki na yung ano ko. Mukha mo. Lumalaki na yung <laughs> tumataba na naman ako. Biyahe tayo, guys. Biyahe tayo. Ah, lapit lang naman. Lapit lang, biyahe tayo. Biyahe, biyahe. Yan. Pro. Yan. Mag-isa tayo ngayon, guys. Mag-isa tayo na bibiyahe. Saglit lang naman to, guys. Isang oras pag walang traffic. Pero pag may traffic, ah, tatlong oras. <laughs> Di ba, guys? Yan, ganun lang, guys. Ganun lang. Ah. Pag-ibig ko sa'yo. Subdivision to, guys. Subdivision. Ayan. Ayan. Subdivision. Pasok tayo subdivision. Totoo. Ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang, giliw. Yan. Tingnan niyo, masisikip ang ating dinadaanan dito, guys. Ganyan talaga dito. <laughs> Masisikip ang ating dinadaanan dito sa subdivision. Shortcut kasi ito, guys. Di ba? Shortcut. Ayan. Hindi ko matuloy-tuloy yung kanta ko. Ayan. Ayan. Shortcut, shortcut pag may time. Ay, buhay, buhay. Ito yung buhay natin. Ibang mga kundi ikaw lamang, giliw. Sana.
Yan, ito yung buhay natin araw-araw. Ito yung ating buhay araw-araw. Si nanay, oh, nagwawalis si nanay sa gilid. Oh. Nagwawalis sa gilid si nanay. Ay, nagwawalis si nanay. Sipag-sipag ni nanay. Alis na naman po tayo dito. Valenzuela. Punta tayo ng Talipapa, ah, Quezon City. Ayan. Barangay Talipapa, Quezon City. Ano naman tayo? Ah. Ano tayo? Ay, akyat-akyat tayo. Um, okay, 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 okay. Ah, hirap guys. Ayan. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Paniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Walang ibang mamahalin, kundi ikaw lamang giliw. Op, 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 op. May traffic, may traffic, delikado. Mat I- umiipit kasi itong mga single. Nako, Diyos mio. Nawala tuloy yung kanta ko. <laughs> Guys, nandito na tayo sa school ng mga bata. Uh, magsusundo na tayo. <laughs> Time na yung pagsusundo. Diretso tayo sa dunso, sundo, pagsundo ng mga bata. Ayan. Dito na tayo ngayon sa harapan ng kanilang school. Ayan. Check nyo yung harapan ng school nila. School nila mga bata. Oh. School ng aking anak at pamangkin. Ayan. Ito naman yung church. Oh. Church naman yan. Diba? Mano kasi. Oh, yan oh. Oh, kita nyo guys. Yan, Virgin Mary. Ano dun sa ano? Magre-reflect yung naliliwanag kasi yung ano, mahal na araw.
Ang init ang panahon, no? Ayan, oh. Oh, ayan na yung araw, mahal na araw. Ayan. Tara guys, sunduin na natin yung bunso at pamangkin ko. Ayan, tara. Lang gato. <laughs> Ayan guys, nakuha na natin yung pamangkin ko guys. So, uwi na tayo. Ayan, uwi na tayo guys. Diyan na yung pamangkin ko. Kanina pa naghihintay. Kasalanan ng traffic. <laughs> Kasalanan ng traffic guys. Kasi ang tagal ko makarating dito dahil sa traffic. Yan guys, hanggang sa muli guys. Bye-bye! Mm, tara na guys, uwi na tayo sa bahay.